Hindi natin alam kung ano
Nasa yung pag, ano yan ka? Ay, natiti sa nga to.
yung nangyari sa kanya. Napa-check up nyo na sa doktor.
Dati-dati po.
Ano sabi ng doktor?
Wala.
Wala. Ano? Ano magiging wala?
Wala, hindi. Sa private po.
Nene, Stephie. Ha?
Sa private.
Private pa yun.
Tatlong beses kami. Ang sinabi ng doktor, patabain daw.
Oh.
Saka bibigyan ng gamot para siya ay nakakaano ng makakakilos ng
Ay, naku naman. Ma'am si Stephie, mga kababayan, oh. Oo, naku. Paano ba natin mga kababayan, eh, hindi ko po alam kung anong gagawin dito. Ayan, kung sino man ang makakita nito, kung video na po ito, eh, hindi ko alam kung anong gagawin.
vlog.
Ito po ay ano, sa mga katutubong mangyan, Alangan, tribo ng Alangan. Oo. Ano pangalan niyo, ate?
Esther po.
Esther.
Mm.
Esther, si Ate Esther. Si Stephie po ay 9 years old na siya. Sabi ni Ate Esther ay dinala na ng 3 beses sa hospital.
Hindi po, sa private.
Ay, sa private hospital.
Mm. Sa center po, ilang beses na.
Ay, center.
Bigit lang 10.
Ay, sa hospital hindi niyo nadala.
Parang dalawang beses lang po.
Sa hospital.
Mm. Sa may sakit, nasuka.
Wala ding nasuka.
Mm.
Nagsuka siya.
Nagsuka, kaya dinala sa ospital.
Ah, siya po ay 9 years old na po, mga kababayan. Stephie! Ngayon, eh, nadako po ako dito sa bahay dahil kanina kumakanta si ate. Ang ganda ho ng boses niyan.
Ako yan.
Ang ganda ng boses.
Ako yan. Nagpapatulog na yung bata.
Nagpapatulog ng bata pero nadaanan namin eh. Bah, may kumakanta, ganda ng boses. Tapos yun nga, pumasok po ako dito. Yun, nakita ko si Stephie. Siya ay payat po eh, oo. Eh, sabi raw sa center ay kailangan patabain muna. Tapos, saka gagamutin.
Mm.
Ang kanyang buto ay hindi kaya.
Hindi naman po kaya. Sinisingilan ng gamot eh.
Hindi kaya. Kasi tinan niyo po mga kababayan ang kanyang hita, ang kanyang ano, oh. Ba't ano kaya yun? Ay, naku, nakakaano naman eh. Ano yung nangyari dito? Ayan, hindi ko alam kung sino ang makakapanood nito. Eh, bahala na po kayo.
Hablado tumagaya. Ano rin? Coman deh.
Sige po. Esther. Esther, anong ano ko? Esther, sa Ate Esther. Ito naman.
Ah. Ayaw na.